Good morning, good morning mga karesbak. Bale, lalakad ako ngayon. Sabado ngayon at change shift namin, panggabi naman ako mamaya. Punta ako sa may palengke, malapit sa palengke. Ako papagupit muna, medyo malago na yung buhok ko. Lakad lang kasi hindi tayo nakapag-bike. Walang paradahan ng bike doon, napakalayo eh. Kahit may mga laki yung bike eh, hindi naman natin inaasahan, baka mamaya madali. Kasi may mga nakikialam din. Ano? Oras nga pala natin ngayon ay ano, alas 9 na. 9:05, ayan. Naglakad-lakad lang muna tayo dito sa may malapit tayo sa Batangas State University. Ano? Malapit na yung pagupitan at update ko na lang kayo pag nandun na tayo, ano.
A few moments later.
Anong gupit? Army cut. Grabe ang init ngayon, ano kuya?
Mga mayong yun.
Oo, umpisa pa lang to, ano? Ba't solo ka?
Ayan, nakain yung dalawa.
Ayos ano pa. Gumalaw ka lang ng kaunti, eh, talaga napakainit.
Magbibilad sa daan ko.
Eh, naglakad lang ako. Walang mapagparadahan ng bike diyan, nasa labas.
Sa gabi pagka hindi natutulog, ay talaga.
Tagaktak pa rin ang pawis, ano, kahit nakatutok ang electric fan.
Electric fan na wala rin.
Aircon talaga dapat.
Ito ka na matulog sa manggahan.
Nag-aircon naman, kuryente. Konting bawas na yung bago.
May pagupitan din yung kabila, ano?
Maraming pila
2 hours later.
Oo eh, itim na shampoo, di kaya yung puti may itim, ano? Naloloko talaga ito eh. Shampoo daw, yung daw puti na ano. Tapos gamitin yung itim na shampoo. Mangingitim yun. Yan, madaming puti ang gilid, dalibangan pa kami eh. Ano? Oo. Magpatina na. <laughs> Yun lang yun, magpatina na.
The next day.
Bunot na. Nainitan na rin.
Nilog na.
<laughs> Yan o. Pauwi na tayo mga karesbak. Naman yun yung gupit ko, napakapogi na ulit.
Oh my God! Wow!
Lalakad na ulit tayo pauwi. Bili nga pala ako ng turon. Medyo nagutom ako dun sa pagpapagupit na yun. Lakad na ulit tayo pauwi. Malapit lang pagligo ko dun sa may kanto, doon lang sa amin. Sobrang init. Tapat na tayo ng Coliseum ng Batangas City. Ayan, ayan ang Coliseum. Ayan. Malapit na tayo, ilang hakbang na lang at nasa bahay na tayo. Ayan. Doon yung bahay natin sa may jeep. Doon tayo uuwi. Yo, nandito na ako sa terrace. Ayan o.
Yung.
Dito ka bunso at painom ako.
Wait lang.
Sobrang init. Okay na okay naman yung gupit natin. Ang ganda, poging-pogi na tayo. Bale, hanggang dito na lang yung ating vlog ano, at medyo mahaba na. Makakapagod, sobrang init. At yung bunso ko bagong gupit pa rin ito. Kagugupit lang ito nung nakaraang linggo. O ayan o, tama o. Komedyante ang muka. Bablog din ito. Oh. <laughs> Ayan mga karesbak, hanggang dito na lang at tanghali na rin. Magpiprito muna tayo ng ulam natin at nang tayo makakain ng tanghalian at makapagpahinga.
Ala, prito. Ayaw ko ng prito.
At mamaya ay may duty tayong gabi. Try natin mag-vlog.
Wala yan duty gabi.
Try natin mag-vlog mamayang gabi dun sa duty natin sa Phase 2A.
Wala, wala yan. Wala duty yung gabi. Pang umaga yan, pang umaga, papa.
So, paano? Sana patuloy yung suporta nyo sa aking mga ina-upload na video para makatulong kayo sa paglago ng aking channel.
Pang umaga yan, papa.
Maraming maraming salamat at hanggang dito na lang ulit.